Good evening guys. Joyride na naman tayo. Ang ganda ng daan guys oh. Wow na wow. May guhit. Kitang kita guys. Oh. Kagaling naman. Ganyan na sana lahat ng daan guys. Maliban sa street light, mayroon pang reflectorize. Kitang kita talaga ang daan guys. Hindi ka pwedeng lalagpas. Kahit walang ilaw sa sasakyan, ayos pa rin. Grabe ang ganda. Magaling yung naka-invento nito guys. Oh, kitang kita talaga yung daan oh. Lalo na pag madilim oh. Ayos talaga guys oh. Hanip. Grabe. Halos ganyan na ata lahat ng daan ngayon guys. Nag-upgrade na. Thank you for watching guys. Please like and share.